Update pala tayo ngayon guys. Galing tayo sa Tayasan. Nag-ano ako guys, nag-try ako manghingi doon sa mga SB ng ano, yung bill namin ni Mateo. At saka yung ano niya, yung mga resita niya. Tapos nabigyan tayo guys, pero ano lang siya, maliit lang masyado. So nag-try akong manghingi doon sa Bindoy ng medical certificate. Galing tayo kanina, maulan masyado ngayong araw na to. Kaya pag-uwi natin, hapon na rin kasi pumunta tayo ng past 9 AM sa Tayasan. Tapos after sa Tayasan, nakaalis tayo sa Tayasan mga 11, past 11 na. Tapos nakarating tayo doon sa ano, sa Bindoy is past 12. Nakauwi ako guys, nasa past 2 na dito sa bahay. Dumaan tayo ng Ayungon. Bumili tayo ng 2 kilong isda. Tapos yung pang ano naman, pang kilawin, bumili din ako ng 1/4 kasi 200 yung kilo, 1/4 lang yung binili natin, 50 pesos. Tapos ayun na nga guys, kumuha tayo ng medical certificate doon kasi gusto kong mag-try mag ano doon kay Ma'am Josie sa La Libertad kasi kapag nagbigay sila doon is kalahati doon sa ano, halos kalahati doon sa gastos natin. Itatry ko, baka by Friday ako pupunta guys kasi bukas sobrang dami akong labahin. Yung labahin ko talaga parang aakyat na sa bintana. Kaya ano muna tayo, maglalaba bukas. Ngayon kasi maulan talaga mula kaninang umaga hanggang ngayon. Ano pa, andap-andap yung ulan. So si Mateo din pala guys, medyo ano na talaga siya, pumasok na rin sa school. Wala pa, nasa school pa, kuhanin pa natin doon, susunduin natin ngayon. Nagluluto ako ng ano guys, pritong isda. Ito yung binili nating isda. 2 kilo yung binili nating isda kasi binigay natin kay Ding Ilin yung 1 kilo. Tapos yung 1 kilo naman sa amin. Piprituhin lang natin to. Ayan pala yung aming kusina guys. Ayan yung Aming ano, paano. Prito tayo ng isda. Isang kilo kasi nito guys, 100. Tapos kagabi kasi, may home service massage tayo. Umuwi ako pa 9 na yata ako ng gabi, nakauwi kagabi. Tapos, meron akong dalang chicken feet. Niluto ko kaninang kagabi. Niluto ko na kagabi ng ano, adobo. Tapos, yun yung ulam namin kanina. Tapos ito yung ano natin. Prituhin na lang natin guys. Yung iba, ipapaksiw ko itong iba. Kasi mahilig si Mateo sa prito. Magsundo muna tayo kay Mateo kasi baka maano pa, mabasa yung mga paa sa ano, sa ulan. Malakas kasi yung ulan kanina. Iwan lang natin kay Mama yung ating piniprito na isda kasi umuwi na si Mama. Galing sa Kilading Ilin, nag-ano siya, nag-alaga kay Sarah. Punta muna tayo sa school. Mag-iigib na rin tayo guys. Kapag nag-aano ako, punta ako banda doon sa school. Kasama na rin natin igib ito o balon. Dito ko nilalagay yung balon. Bye-bye po muna guys. Sunduin natin si Mateo.